Good morning, mga guys. Ayan, samahan niyo ako, nagpiprito ako ng tilapia, pansahog ko sa pakbet na gulay. Ayan, so kung gusto niyo pang mas lumasa o mas sumarap pa yung pakbet niyo, guys, ano, samahan niyo siya ng bunga ng malunggay. Sa mga hindi pa nakakaalam nito, guys, yung bunga ng malunggay kasi, akala nila hindi to pwedeng ulamin or igulay, pero hindi nila alam na yan yung pinakamasustansya sa lahat bukod sa dahon. So kung itatry nyo siya, guys, na iluto, tapos half cook, depende sa luto yun, guys, kung anong gusto nyong luto. Ako kasi pag nagluluto ako minsan half cook para nalalasahan ko yung lasa niya. Pero mas masarap sana kung as in lutong-luto siya. Depende sa gusto nyong pagkaluto niya. So sana itry nyo to, guys, sobrang sarap, promise. Hindi kayo magsisisi, lalo na pag may sahog na ampalaya or may sahog na sitaw, ganun. Tapos lagyan nyo siya ng ano, lagyan nyo rin siya ng ano, luya. Kasi pampalasa yung luya talaga. Karamihan kasi sa nagluluto ng pakbet, ano, sibuyas, bawang ang ginagamit nila. Pero ako talaga, ever since na nagluluto ako nito, nilalagyan ko ng luya para mas malasa. At saka lalong lumalasa yung pakbet ko, guys, lalo na pag nilalagyan ko siya ng bagoong isda. Kasi yung iba, karamihan ginagamit nila, pag ginigisa nila yung pakbet, asin lang or minsan patis. Pero ako talaga, ano, bagoong isda talaga nilalagay ko kasi mas malasa talaga yung malalasahan mo talaga yung ano, lasa niya. Tapos yung pinagprituhan ng isda, kung maraming natira na pinagprituhan, naglalagay ako ng kahit mga tatlong kutsara dun sa gulay na kumukulo. Lalo na pag kumukulo na siya, nilalagyan ko siya ng pinagprituhan kasi yung iba ayaw nilang gamitin or ayaw nilang lagyan yung pinagprituhan na isda kasi daw malansa. Pero kaya ang point ko dun, kaya ako naglalagay ng luya na marami kasi pantanggal lansa yun. Eh, kahit na sabihin mong ilagay ko yung mantika na pinanggalingan ng pinagprituhan ko sa isda, hindi siya malansa kasi may ano siya, may luya. So ayan, yan yung lagi kong ginagawa pag nagluluto ako ng pakbet.
A few moments later.